Ayun, what's up mga kapitbahay, no? For today's video, uh, Thursday vlog naman tayo, Tech Vlog Thursday. Ayan, so ayan mga kapitbahay, meron akong isi-share sa inyo. Ito mga kapitbahay, kung kayo ba sa office niyo minsan, is meron ba kayong mga U P S, like uh, U P S na mga personal P C or sa bahay or sa office or yung mga ganitong U P S. Ayan. Okay, so meron kasi akong ibang company na alam na yung mga ganitong U P S nila kapag uh, uh, ano, pinapalitan na agad ng bago. So hindi yun kasi pwede mo namang palitan yung battery nito. Kaya okay, so ayan, isi-share ko sa inyo kung paano nga ba magpalit nitong U P S ng ganito ng battery. Kasi itong mga U P S is tinatagal ng battery nito is minsan umaabot ng six months or five months. Madaling masira kasi battery nito, hindi katulad ng mga malalaking U P S talaga is napakatagal. Ito mabilis lang masira. Okay, ano pa nga ba yung isa? Paano mo nga ba malalaman na yung battery nito is sira na? Uh, ang senaryo, kunyari nag-burn out, mamamatay yung P C mo kahit nakakabit dito. Kasi ang usual na ganito, kapag may U P S ka, yung isang set ng P C, three minutes to mga three minutes bago mamatay kasi kunwari, uh, P C mo malakas, mga ganun katagal. Kaya masisave mo pa or masi-shutdown mo pa bago mamatay. Kaya maganda to. Kasi maganda pag may ganito yung mga P C nyo or yung mga switch server nyo. Kapag may mga remote server kayo, maganda talaga na may U P S. Kasi kapag nag-fluctuate yung kuryente, hindi maapektuhan. Kasi siyempre pag namatay yung kuryente, hindi mamamatay yung mga device mo kasi may battery pa rin. So pag nagbalik, saka may anti ano to, anti-short circuit something na nakalagay dito sa U P S na to. Kaya ayun. Kaya dito sa amin, pinapalitan namin kapag kunwari tumutunog na kapag inon mo or hindi na nagpa-power, ibig sabihin hindi na nagcha-charge. Meron kasi minsan talaga na nasisira talaga to, pero bihira lang. Ang nasisira lang talaga dito is battery lang. Kaya ayan, so papalitan natin ngayon. Marami to ngayon. Kung yung mapapansin, dumating na yung order natin. Marami kasing kaming ganyan. Ayan, dumating na yung order namin. So ganito lang yung mga battery niyan. Ayan. Ah, kung yung mapapansin, ayan. Dumating na. Kahapon lang. So papalitan na natin. So maraming supplier nito, kahit mag-search lang kayo sa Facebook Market or sa mga ano, sa mga tag nito, sa mga online, marami. So ganito lang yung battery niyan. Yan o, basic. So ganito. Ayan. Normal battery. Ah, twelve volts. Ayan. twelve volts. Tapos ayan. Okay. So papalitan natin yung battery ng isa. Pag bumili ka ng isang karton, mga nasa ano ata ito, isa eight fifty or something, mga ganon. Isang battery na ito. Sobrang bigat pala nito. Ah! So papalitan natin yung battery na itong isa nito. Ito. Ayan. So screwdriver. Kailangan mo lang ng screwdriver. Tulad nito, ayan. Buksan mo lang ng ganito.
Ayan, so meron pa palang isang kapitbahay natin na nagtatanong sa akin. Ayan, shout out pa sa, pala sa user, no? Nagtatanong po siya sa akin, paano nga ba daw mag, uh, asset or mag-inventory ng mga P C or computer. Bago lang ata siya or bago lang yung company nila. So, dito sa amin, kapag nag-inventory or nag-asset kami ng mga devices namin, ang ginagawa namin is through serial number. Kunwari, wala kang ano, wala ka pang asset management na app or software, pwede ka naman mag-Excel. Ang gagawin mo is kukunin mo yung mga, uh, M A C address or katulad sa amin, nilalagay namin dito as ito. Lahat naman kasi ng device may serial. Ayan. Lahat ng device, mapa-P C man yan, basta kahit anong device may serial yan. Lahat ng device na nabibili natin or nakikita natin, lahat yan may serial. So, dyan kami nagbabase sa serial. Tapos, piniprint namin sa sticker paper yung kanyang barcode. Kung meron kasi kayong ano, kung meron kasi kayong mga, uh, inventory or yung mga asset management na app, meron kasi yun na pwede mo i-print yung ano, yung barcode. So kapag na-print mo, ididikit mo na. Katulad ng sa amin. Yan, dinidikit namin, ganyan, no. Kikita nyo ba? Ayan. Yan. No, di ba? Dinidikit namin para madaling matrace. Kapag na-trace mo na, ayan. Paano ba magtanggal ng battery nito? Ito lang yun. Ayan. Tanggalin mo lang to. Ayan. Ma, hindi mo naman maano eh. Hindi ka naman malilito kasi may negative itim, tapos positive yung pula. So, tanggalin mo lang. Tapos, i-proper dispose mo. Tapos, papalitan natin yung battery nito. So, ganito lang din yun. Balik mo lang na ganyan. Tapos, tanggalin mo lang to. Tapos, tapon mo na yan. Tapos, ibabalik mo lang din ganito. Huwag kayong matakot kasi hindi naman to mag-i-spark. May spark konting-konti lang. Yan. Ah. Ah, wala nga oh. Tapos, pag naikabit mo na yan, yan. Mm. Pag naikabit mo lang, ibalik mo lang. Paka-basic. Yan. Ganito lang pagpalit. Tapos, yan na, balik mo lang yung tornilyo. So, napaka-basic na ito mga kapitbahay. Kasi yung iba, marami ako dating ganito na binenta ko rin. Mayroon na so, isang company na na-sideline ako na tinatapon na nila to kapag hindi na nagsi-charge. Akala nila sira na. So, ang ginawa ko, pinagbibili ko ng mura. Pinagbibili ko lang ng mga two hundred fifty yata isa. So, pinili ko. Pinagpapalitan ko lang yung battery. Tapos, ang ginawa ko, pinenta ko lang sa iba. Kaya nagkapera pa, di ba? Tumubo pa. Kasi ang price nito, yung mga ganito, nasa two thousand plus to. So, binenta ko ng mga eight hundred lang isa. Ay, hindi pala. Binenta ko ng one two ata, oh, para may tubo. So, kapag napalitan mo na yung battery, automatic na yan.
O, diba? O, may battery na siya kanina, ayaw siya mag-on. So, ganun lang. Ganun lang kasimple yan. Ganun lang kadali yung pag, uh, ganun lang kadali yung pag, uh, palit yan. Pag napalitan mo na, okay na yan. So, meron tayong isa pa dun sa taas sa server. Uh, papalitan natin yun. Kaso hindi ko pa pwedeng patayin. Mamaya pang uwian kasi hindi ko pwedeng patayin yung switch kasi ginagamit pa na sa production. Ayun. So, ganun lang. Anything, mapatelepono man yan, mapa-P C or mapa-desktop or mapa-ganyan. Yan. Ultimong ganito, may serial number yan. Uh, ay, sa loob ata yung serial number na to. Uh, telepono, uh, cellphone, or yung mga device, automatic, lahat ng device may serial number. Kaya kapag nag-asset kayo, papasok lang nyo sa asset nyo, automatic na yun. Kapag sinearch nyo, makikita naman nyo kung ano yung nilagay nyo pangalan dun. Hindi naman kayo malilito. So, ganun lang yung pag-asset or pag, uh, inventory ng mga desktop or P C nyo. Pag dito naman sa desktop, may itatype kang command para makita mo mismo yung serial number ng motherboard. So, dyan po kami nagbabase sa serial ng motherboard. So, itatype mo lang, uh, sa Google how to get serial number using C M D. So, makikita mo na yun. Itatype mo lang dito sa C M D. Yan. Uh, makikita mo na agad yung serial number. So, dyan kami nagbabase. Tapos, yung mga monitor, keyboard, ang ginagawa namin dito lang. Yan. Tingnan mo, may nakadikit. May barcode. Pag in-scan mo yan, mapupunta rito sa system namin, makikita mo agad kung kanino naka-assign. Ayan, may mga serial number yan. Tulad nito, yung monitor, may serial number yan sa likod. Uh, yung mga ano ko, yung mga yun, yan, yung mga C C T V, lahat, lahat ng mga device, may serial number. Yung mga yun, saka ito, yung mga aking telepono. Yan, yung mga telepono ko na yan, ayan o. Ang daming serial number. Lahat yan, naka-asset lahat yan. So, nakalagay ron, check out, check in. So, kapag ilalabas mo na yung device, papangalanan mo lang, okay na yun. Hindi na magbaba, hindi na maila, hindi ka na malilito. Okay, so ganun lang kadali. So, let's go. Uh, kukunin ko pa yung mga iba kong U P S, papalitan ko yung mga battery. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo sa taas, dun sa server rack ko. Papalitan ko yung isang, kasi mayroon akong isang switch doon na may U P S na ganito. Papalitan ko kasi nung isang araw nag-brown out, namatay. So, nakulan connection kasi sira na ata battery. Okay, stay tuned. Ayan, let's go mga kapitbahay. Dahil six thirty na, so konti na lang yung gumagawa. Konti na lang yung nagpa-process. Pwede na raw i-shutdown yung internet saglit. Kasi, kayo mapapansin, itong core switch ko na to, may sarili kasi itong ano, uh, U P S. So, i-shutdown siya natin ngayon kasi pag nagba-brown out, namamatay yung U P S, hindi na siya bumabalik. Siguro sira yung battery nun. Kaya, let's go, papalitan natin. So, mga ganitong switch, wala naman talaga tong ano, walang shutdown. So, automatic. Naka-Linux kasi yung mga ganyang switch. So, kapag sinutdown mo, automatic shutdown kapag nawala yung power. So, let's go.
Ah, ito yun. Ito ata yung U P S ito. Yung U P S na to. So, papatayin natin to. Ayan. Para mapalitan natin. Para mabuhay natin ulit tong ano na to. So, let's go. Palitan natin. Ito yun. Shut down. One, two, three. Alright. Ayan. Nawala yung ingay. So, panutin natin. Palit battery. So, pag mga ganito, pag nagpapalit kayo, dahan-dahan syempre. Kasi may mga ibang servers. Ay, sorry. May mga ibang servers na nakakabit. Baka magalaw mo. Yun. Ah. Let's go. Palitan natin yung battery. Okay. Yan, kung yung mapapansin, no, namatay. Namatay yung pinaka-core switch natin, saka yung dalawang C C T V na P O E switch. Okay, let's go. Yes! Importante lang naman kasi talaga to kasi delikado kasi pag palaging namamatay yung switch natin baka masira. Saka importante din naman talaga kasi na may U P S para in case na magkaroon ng something sa electricity, hindi maapektuhan yung ating switch. Kasi before, dun sa isang branch namin, naranasan ko, tatlong beses ako nasiraan ng switch. Kasi dun sa isang sideline ko, palaging may problema kasi nasira yung power ng switch, nag-fluctuate, na pumutok yung fuse, dahil nga walang U P S. So, nirecommend ko sa kanila na maglagay ng U P S individual. Ayun, marami silang pera, kaya bumili sila ng centralized na U P S. Napakaganda. Ayun, kaya okay na okay na sila ngayon. Wala na silang problema. Ayan. Matagal din to bago nasira, oh. Okay. So, bottle acid pala yun. twelve two E H. Ito, ano ba to? Oh, sakto lang. Ayan. So, basic lang ang pagpalit. Yes. Ayan. Dati kasi ang plan talaga dito is centralize yung U P S. Kaso, hindi agad nasunod. Hindi na-approve. Ayan, natapos yung building. Kaya ang ginawa namin, individual U P S na lang para safe. Okay.
Ganun. So, recommended ko talaga na kapag meron kayong mga server, switches, routers sa office, kahit nga sa bahay ko, dun sa home lab ko, may sariling U P S yun. Para in case na napapaandar ko lahat, in case na alam naman natin sa mga bahay natin is nagba-brown out palagi, or pag, lalo na pag bumabagyo, lalo na kapag yung ano, mga kapitbahay, yung malakas yung ulan, di ba malakas kulog at kidlat? Dalawang beses ako nasiraan ng uh, video card na mamahalin. Ayan mga kapitbahay, kung nyo mapansin yan, kaka-on lang yan, nag-on na. Napalitan na natin yung U P S. Ayan, kung nyo mapapansin, ayan. Ito yung pinagpalit nating battery. Ayan. Okay. Ayan, ah, ito yung core ko, ayan, nagbo-boot siya kasi nga pinalitan, pinatay natin. Tapos itong dalawa kanina, yan yung ano natin, ah, P O E switch na unmanaged. Mabilis lang siya mag-boot kasi nga ano siya, ah, unmanaged. Pero itong core switch natin, managed kasi yan, kaya matagal. Ayan. So ngayon up na siya. So pinalitan natin ito. Ayan. Itong U P S na to. Okay, kasi sira yung battery. Ayan. So ngayon, safe na ulit. Ayan. Tsaka ito, pinalitan natin yung battery na ito ng isang server natin na to na Dahua N B R. Ayan. Tapos, itong aking P F Sense is saan ba ito nakakabit? Itong aking P F Sense, naka-U P S din dito. Ayan. Alright. So ayan. Ngayon, safe na yan. Hindi na tayo mamamatayan. Kaya ready to go na siya ulit. And ganun lang yung diskarte mga kapitbahay. Kapag kayo nagtayo ng isang server or kahit sa bahay kayo or kahit yung, uh, home lab ko sa bahay, naka-U P S talaga ako kasi maiwasan mo talaga ang aksidente. Like for example, uh, umuulan tapos malakas yung kidlat. Diba minsan pag yung kulog biglang pumutok sa tabi ng bahay nyo, minsan pumuputok yung transformer, minsan, uh, namamatay yung ilaw, napapactuate. Pag ganun kasi lumalakas yung kuryente kaya nasisira. So ilang beses na nagkaroon ako ng ganun sa bahay, yung P C ng misis ko, buti lang, buti na lang, mumurahin lang yung video card, nasira. Biglang nawala ng display. Tapos yung pangalawa naman, uh, yung P C ko naman habang naglalaro ako, dahil nga wala akong U P S pa nun, nung nagkidlat ng malakas, nag-brown out. Tapos nung bumalik na yung kuryente, nung inon ko, ayaw na ulit mag, ano, ayaw na ulit mag-display yung aking P C. Kaya nadala na ako. Kaya ang ginawa ko, bumili talaga ako ng mga, mga U P S. Yan. Hindi bali pagdating sa laptop, yan. Okay lang yun kasi yung laptop may battery naman yun.
Kahit nakasaksak, kung biglang namatay, hindi naman mamamatay kasi nga may built-in battery. Pero pag sa mga ganito, dapat kailangan mo talaga ng U P S. Uh, sa mga ibang malalaking company, yung U P S nila is centralized. Okay, uh, makikita mo sa outlet nila, dalawa yung saksakan, merong A C, merong D C. So, doon ka magsasaksak sa D C kasi naka-U P S yun. Alright? So, may ganong setup. Pagdating naman sa mga small business company, pwede ka magbili ng mga uh, maliliit lang na rack mountable na U P S or yung U P S na kagaya nito ng pinapalitan natin. Okay? Pwede yon. Kaya, kung gusto mo makatipid. Pero, pagdating naman sa performance, wala naman pinagkaiba. Ang ano nga lang, mas mabilis malobat yung mga individual kasi. Pero, nasubukan ko na kasi to. Uh, dalawang switch, isang U P S. Nung nag-run out, matagal bago maubos yung battery kasi hindi naman ganun kalakas yung kain ng switch eh. Kapag yung switch, hindi active yung activity, parang nagiging low usage siya. Kaya, ano, okay lang na sa isang U P S kahit tatlong switch pwede. Yan. Yan po yung uh, advice ko sa inyo, no? Yan yung, sa mga iba kong sideline, bumibili kami ng one thousand B A na U P S. Yan. Tapos, yung iba naman, kahit six fifty lang, tagdala-dalawa, okay na yon. Alright, so sana may natutunan naman kayo. So, welcome back, no? So, sana mayroon kayong mga katanungan or may, mayroon kayong mga suggestion, comment down below. Okay? So, maraming salamat. God bless, peace. And then, doon po pala sa tropa nating I T na nagtatanong, eto, yung mga switch ko na to, ine-inventory ko to through M A C address din. So, ini-encode namin sa assets namin, tapos nilalagyan na ng label. O tulad ng core switch ko, nasa asset yan, through serial number. Kaya hindi ka mahirapan. Okay, kunyari, may isang nakatambak na machine, tapos gusto mong malaman saan galing to, search mo lang yung M A C address dun sa uh, inventory, or kung wala kang uh, asset management na software or server, kahit sa Excel lang. So, meron namang search dun sa Excel. Siyempre, kapag sinearch mo, nakalagay naman dun. Makikita mo naman agad. So, ganun lang. Alright? So, thank you so much. God bless and peace.